Ako si Alon at ito ang kwento na hindi ko naisabihin sa simula. Bago tayo magpatuloy, mag-subscribe ka at i-activate ang maliit na kampanilya para hindi mo mamiss ang mga susunod na kwento. Nakatira kami sa Maynila pero noong bakasyon, dumayo kami sa probinsya ng Batikan, kung saan ang amang lola ko at ang mga pinsan ay may maliit na rest house malapit sa gubat at falls. Inisip ko na ito ay isang simpleng pagtakas mula sa lungsod, isang linggo ng hangin na mabango sa putik, tunog ng tubig at tawanan ng magkakalaro. Ngunit may isang puno roon, isang malaking balete na pinaghugutan ng mga kwento ng mga matatanda, at may isang sanga na hindi dapat hinahawakan. Ang sabi ng tagapag-alaga na si Mang Domingo, huwag galawin ang loob ng guwango ng puno. Ngunit may kuryusidad sa amin na mas malakas kaysa sa takot. Ang isang maling pagkilos ang naging simula ng mga sulyap sa gabi na nagiiwan ng bulong at dugo sa aming mga unan. Ano ang pwedeng mangyari kung nagdikit ang kamay mo sa sanga na may sikretong nakabaon sa loob? Maaari ba itong lumabas at sundan ka pa palayo sa probinsya? Ano ang magiging presyo ng isang biro sa gitna ng tawa ng magkakapatid? Ito ang nangyari sa amin at sasabihin ko ng detalyado hanggang sa wakas. Pagkuha namin ng sasakyan, nagkaroon kami ng mahaba at puno ng boses na pag-uusap. Ako, si Carlo, si Nika, si Liza at si Marco pumunta ng sabay-sabay. Nagsimula ang paglalakbay sa kalsada na puno ng alabok at araw na nagliliyab sa bubong ng kotse. Ang radyo ay mahinang tumutugtog ng mga lumang kanta habang nagkukwentuhan kami. Napansin kong malamig ang hangin sa loob ng sasakyan kapag dumaan kami sa isang liblib na lugar. May amoy na langis at bagong hiwang damo na pumupuslit sa bintana. Pagkasilip namin sa paligid, parang may panahong tumigil ang oras, ang mga palumpong tila nakikinig. May mga habang pag-uusap na nagpalitan kami ng maliliit na biro at malalalim na pagninilay tungkol sa buhay. Nagkaroon ng sampung palitan ng salita na hindi lang basta biro, kundi nagtatanong sa sarili kung anong kinatatakutan ng bawat isa. Carlo sabi, bakit parang malakas ang tingin ni Mang Domingo sa atin? Para ba tayong may dala? Liza tumawa at sinabing, iyong mga matatanda, panay lang pagsabi ng tao at wala namang mangyayari. Marco nagbiro na susunod na lang ang dala niya sa gabi pag may inuman at takot siya. Nika tumingin ng seryoso at sinabing hindi dapat minamaliit ang babala ng matatanda. Ako nagpasok ng tanong na sino sa atin ang handang tumalikod kung magkabahala? Sunod sumagot si Carlo na hindi ako aalis, hindi kami iiwanan ng grupo. Lisa sumahol na sige sige, magbibiro ka na lang kapag nakakita ng patay na daga.
Marami pang saluasan na nagpalit-palit, alanganin pero may malalalim na tensyon sa pagitan namin na hindi namin inamin. Sa pagdating namin, ramdam ko ang pagpigil ng damdamin, parang may mabigat na hangin. Sa paligid ng rest house. Ang lupa sa daanan ay malambot, may putik sa gilid ng gulong at ang tunog ng kakahuyan kapag dumaing ang hangin ay parang pugak ng nilanang. Ito ang unang bahagi ng aming paglalakbay at ang simula ng pagkasabog ng aming katahimikan. Pagdating sa rest house, sinalubong kami ni Mang Domingo na may hawak na lampara at may mga matibay na kamay na puno ng peklat. May intensyon siyang magturo ng paligid at ipakita ang ilang panuntunan. Ang loob ng bahay ay may amoy ng uling at pinatuyong damo. May altar sa sulok na may maliit na larawan ng santo at ilang butas na puno ng abo at tawid. Naglakad kami palabas para maglibot sa paligid. Napansin ni Nika ang isang landas papunta sa puno ng balete, may bakas ng paa at ilang maliit na kaliskis sa lupa. Ipinakita ni Mang Domingo ang malaking puno at sinabi na ang guwanggo nito ay may tinatagong sanga at sinabing hindi dapat galawin dahil may espiritu na nagbabantay. Si Carlo hindi nakatiis at sa isang paglingon na parang naglalaban ang interes at takot, pinulot niya ang sanga at tinago sa ilalim ng kumot sa likod ng kotse. May unang maliit na palitan ng salita bago pa man nakuha ni Carlo ang sanga. Mang Domingo muling nagpahayag ng babala at tinanong kung may nagbabalak maglaro. Si Liza nagsabing hindi kami mangungulit at aalis na kami bukas, ngunit si Carlo ngumiti ng malungkot at may lihim. Ang hangin nagdala ng kakaibang amoy, parang metal at lumang dugo. Sa loob ng eksena, may tatlong hanggang apat na pagsasalarawan ng pandama. Nakita ko ang magaspang na balat ng sanga. Narinig ko ang maliliit na bulong na parang pumapasok sa tenga kapag dumikit ang mga daliri sa kahoy. Naramdaman ko ang malamig na paghinga ng gabi sa likod ng leeg at naamoy ko ang mantika ng lampara na umaangat sa hangin. Hindi na kami nag-isip masyado at nagpasyang maglaro pa rin, kunwari para sa litrato. Kinuhanan ni Marco ng litrato ang sanga na may ilaw ng cellphone. May bahagyang pihit sa larawan na para bang may silweta na hindi namin nakita ng harapan. Ang ikatlong bahagi ng gabi ay nagdala sa amin sa falls. Naglakad kami sa madulas na bato, ang tunog ng tubig ay maingay at ang lamig ay tumagos sa balat. Naglunod kami, naglaro, may sumpong ng tawanan at tuluyang pagod. Sa gitna ng kasiyahan, si Carlo nagpakitang gilas at ibinunot ang sanga mula sa kanyang bag. Nagtaka kami kung bakit may liwanag na sumiklab sa dulo nito, parang may naglinis sa loob habang hinahawakan. Nika, na palaging maingat, humimok na ibalik na ang sanga sa puno, ngunit tinukso ng grupo na, wag naman, mukhang rare find yan. May debate ng walong palitan ng salita habang humahaplos kami sa sanga. Si Nika, hikbina, pakiusap, ibalik mo, hindi ito tama. Si Carlo, matigas ang loob at sagot na, bakit ba, hindi naman masama.
Ako, nagsalita na, "Wag, baka delikado." Liza nagbigay pong opinyon na pwede nating ipakita sa mga kaibigan sa syudad. Marco reklamo na nagamot ko na ang liwanag nito. Isang malakas na ulan ang dumating bigla. Ang hangin tumahimik at pagkatapos ay may isang malakas na sigaw. Nika napahinto, nagulantang at bumagsak sa gilid ng bato na parang may tumutusok sa kanyang dibdib. Ang tubig nagbuyo ng mga bula at ang pulang bakas ay unti-unting lumalabas sa ibabaw ng kanyang damit. May malunod na paghikbi at ang sanga parang nagliliwanag ng mas malakas. Ang unang malubhang insidente, ang pinakadakilang gulat. Tinawag kami na tumulong, tinakpan namin siya ng mga damit. Sinubukan kong itigil ang pagdaloy ng dugo, ngunit ang kamay ko nadulas sa basa at malamig na laman. Nagkaroon ng mahabang palitan ng walo hanggang sampung linya ng mga tanong at utos na puno ng pagkabigla at kawalan ng direksyon. Carlo nagdilipit at sinabing, "Sino ang tinamaan? Ano ang ginawa ko?" Nika umiiyak at hindi makasagot. Liza umiiyak at nagsabi, "Tatawagin ko si Mang Domingo," tumakbo siya. Marco humahawak sa leeg ni Nika at sabay hikbi na may gasgas na parang kuko. Ako tahimik at nararamdaman ang bulong ng puno, parang nagsasabing, ito ay balikwas sa ginagawa ninyo. Maya-maya lang, Nika huminto ang paghinga. Ang mundo namin ay nagkulay itim na parang may biglaang ulap na dumilim sa araw. Ito ang unang malaking trahedya. Pagbalik sa rest house, nagkagulatan kami at humingi ng tulong kay Mang Domingo. May sampung na maikling utos at paliwanag, pinagsaluhan habang pinaghahandaan namin ang posibleng dalhin ang bangkay sa bayan. Tinawag namin ang kapitbahay at sumunod si Kapitan Esteban bilang kinatawan ng barangay. Ginawa namin ang mga dapat gawin sa isang unang sakuna. Tinanggal namin ang basang gamit, nilinis ang sugat hanggat kaya at inilagay ang katawan sa malamig na bahagi ng kwarto. Bumalik ang katahimikan at ang hangin ay tila nagbulong ng mga pangalan. Doon ko narinig ang payo ng doktor na padadalhan namin ng ulat ang pulisya. May isang teknikal na paliwanag na kailangang maitala. Ang forensic report na dumating ay naglahad ng mga determinadong detalye. Ayon sa autopsy, time of death ay humigit kumulang dalawang oras matapos ang pagkakahagis sa tubig. May mga puncture wounds sa sternum at scapula, mga pwesto ng pagkakaputol ng malalim na tissue. Walang ideal na senyales ng nasiyahan o labis na labis na pagkilos, walang nakitang uhog ng chemical na posibleng lason. Kuha ang mga sample ng saliva mula sa mga kuko at paligid ng sugat. Ipinadala sa laboratorio para sa D N A at culture. Inirerekomenda ng pathologist ang pagsuri ng microbial growth dahil ang mga sugat ay may kakaibang discoloration at mucus appearance. Inaayos ang chain of custody ng ebidensya at isinumite ang preliminary report sa pulis. Ito ay maikli pero makatotohanang teknikal na paliwanag kung paano sinuri ang bangkay at kung ano ang mga susunod na hakbang. Pagkalipas ng ilang araw, naghanda kami ng libing. Ang pamilya ni Nika nagdadalamhati at marami ang pumunta sa simbahan. May mga tula, awit at mga luhang dumalang. Tumulo.
Ang aming relasyon bilang magkakaibigan nakaramdam ng pagkabasag. Nagkaroon ng mga bagong tensyon ukol sa kung sino ang dapat paniwalaan at kung sino ang may kasalanan. Si Carlo naging tahimik at madalas maglakad nag-iisa sa gabi. Si Lisa ay lantad na galit at umiiyak. Si Marco ay nagtatakot magsalita sa publiko. May sampung pangpalitan ng salita sa mga pag-uusap sa gabi na puno ng pagsisisi at pagpapaalala sa nagawang di sinasadya. Sa kantong ito ng kwento, kailangan kong ilahad ang backstory ko ng tatlong hanggang apat na talata. Ako, lumaki kabilang ang probinsya. Ang ama ko isang mangingisda at ang ina ko nagtatanim sa bakuran ng rest house. Noong bata pa ako, palagi akong pinagawa ng mga matatanda na huwag maghubad sa ilalim ng puno ng balete dahil may nakatira doon. Noon ay hindi ko pinansin, akala ko alamat lang. Ipinagpatuloy ko ang pag-aaral sa Maynila at naging community organizer upang makatulong sa mga lugar tulad ng aming probinsya. Ang pagbabalik ko ay para magpahinga at makasama ang pamilya. Para kay Carlo, ang backstory niya ay may tatlong parapo na nagpapakita ng kabataan at pag-ibig sa pakikipagsapalaran. Lumaki siya na laging hinahamon ng mga kalalakihan sa baryo at naging palaban sa kolehiyo. Siya humiam ng tapang mula sa mga lakad at awit. Si Nika naman may tatlong parapo ng backstory. Siya ang pinakamatagal na kaibigan ko, mahinahon, lumaki sa pamilyang relihiyoso at palaging nag-aalaga ng mga sugatan. Siya may pagkagusto sa sining at laging nagdadala ng maliit na kwaderno. Ang pagkawala niya ay parang pagkuha sa huling piraso ng liwanag sa aming gabi. Ang mga backstory ay nagbibigay bigat sa aming mga desisyon at lumilitaw na dahilan kung bakit ang bawat isa ay kumikilos ng ganito. Sa sumunod na mga gabi, hindi tumigil ang bangungot. Nagkaroon ng paulit-ulit na panaginip. Nakikita namin ang puno, nakikita namin ang sanga na sumisipsip ng liwanag at may mga kamay na tumutusok mula sa lupa. May mga gasgas na lumilitaw sa balat namin kagaya ng pinsala na hindi namin maalala kung paano nakuha. Tumubo ang maliit na sugat sa braso ko na parang mga marka ng kuko. Sa isang eksena ng takot, iguguhit ko ng dalawang talata ng tensyon na may five hundred hanggang six hundred karakter bawat isa. Sa una, isang gabi, ako nagising dala ang tunog ng pagaspas ng dahon, naramdaman ko ang malamig na hangin sa ilalim ng pintuan at doon nakita ko ang pako na may kakaibang putik na may kulay kalawang. Ang puso ko pumintig at hindi ko maalis ang imahe ng mga mata na nagmamasid sa daan. Sa pangalawa, naglakad kami ng gabi, nagpapalitan ng mga sulyap at pumipigil na magsalita. May isang anino sa gilid ng lambat ng ilaw at ang mga kaluskos ng kagubatan ay para bang gumigising. Ang mga sandaling iyon tumagal at pinalago namin ang kaba sa pamamagitan ng detalyadong paglalarawan ng amoy ng lupa, ang tikala ng sapin sa ilalim ng paa at ang marupok na alon ng tubig na sumasalpak
Sa bato. Madalas kaming nangangarap na may kumakanta ng lumang himig na hindi maintindihan.
Ang mga pangyayaring ito ay nagbunga ng takot na hindi namin mailarawan sa mga salita ng araw. Hindi naglaon, lumala ang sitwasyon. Hindi ito natapos sa isa lamang kamatayan. Isang gabi, natagpuan namin ang bahay ni Marco na may markang dugo sa pinto at may mga galaw na parang may hinatak papuntang likod ng bakuran. May mga ulat ng kakaibang figura na naglalakad sa gabi at may tunog na parang pagngunguya ng kahoy. Si Carlo nagkaroon ng bangungot, nagigising na may mga sugat sa pisngi at hindi niya maalala kung paano nakuha. Isa pang insidente, isang kapitbahay na si Aling Marisa nagsumbong na ang kanyang aso ay nawala at pagbalik nito may mga gasgas sa likod. Ang takot umusbong at ang mga malamig na gabi ay nagtulak sa amin upang gumawa ng plano. Nagdesisyon kaming bumalik sa puno upang subukang na itama ang ginawa namin. May apat na pangunahing palitan ng dialogo at higit pa sa eksenang ito, kung saan pinag-usapan namin kung paano haharapin ang aswang. Si Mang Domingo ibinigay ang ilang alituntunin. Huwag matulog ng mag-isa, huwag magbeso sa sanga, magdala ng apoy at asin at maghanda ng isang maliit na altar na may dasal. Sa isang talakay, binanggit ni Kapitan Esteban na may lumang awit ang nakakaagaw ng pansin ng espiritu at dapat dalhin pabalik ang sanga sa guwango sa ilalim ng seremonya. May panahong napuno ng pagdududa at paghanda. Pinangalagaan namin ang mga kagamitan at nagpractice ng mga obsession sa gabing walang tulog. Nagsimula kaming magbantay ng pangkat pangmadaling gabi at magtimpla ng mga apoy. May dalawa o tatlong detalye teknikal tungkol sa kung paano mag-prepare ng altar at liban sa tradisyonal na halimbawa. Inaayos namin ang mga kwentong naglalaman ng pangalan ng aswang at mga paraan ng pag-alis ng espiritu. Nagkaroon ng mahaba at detalyadong plano, may pagtalakay sa mga posibilidad, talakayan ng walumpung palitan ng pananalita sa loob ng gabing iyon. Pinaghihinalaan ng ilan na ito ay peste lamang, ng iba na malisyosong biro, at sa ilan na ito ay mas malalim kesa sa aming imahinasyon. Nagdala si Liza ng lumang libro tungkol sa ritual, si Kuya Benji nagdala ng kutsilyo na pinapahid ng asin at apoy, si Doktor Ramon nagdala ng flashlight at maliit na medkit, si Marco nagdala ng kamera, at ako nagdala ng maliit na kahoy na krus na minana mula sa pamilya. Ang pangalan ni Aling Marisa, Kapitan Esteban, Mang Domingo, Kuya Benji, Doktor Ramon, Liza, Marco at Carlo ay paulit-ulit na lumilitaw bilang mga aktor na gumagawa ng mga tungkulin. Sa paglipas ng gabi, nagsimula ang serye ng mga pag-atake. Hindi na kami ligtas. May mga oras na ang mga ulong at pagaspas sa bubong ay pumupukaw sa amin. Nagkaroon ng isang eksena ng mataas na tensyon na may dalawang parapo na humigit kumulang limang daan hanggang anim na daang karakter. Sa unang parapo, nagsimula ang paglusob.
Sa gitna ng gabi, ang templo ng rest house ay pinasan ng anino at may malakas na pagngingitngit ng kahoy habang ang bintana ay naging laman ng mga kuko.
Narinig namin ang sigaw ni Marco at ang mga hakbang na papunta sa labas. Sa ikalawang parapo, naglakad kami papunta sa bintana at nakita namin ang silweta ng nilalang na parang tao, ngunit may kurbada at may mga kuko na umasinta sa hangin. Ang aming mga puso pumipintig at ang mga sarili namin ay nagkakakilalan sa takot. May sewing ng detalyadong paglalarawan ng amoy ng kahoy na sinusunog, ang paggaspas ng sapin at ang pagdaloy ng ulan mula sa bubong. Pagkatapos ng serye ng pag-atake, dumating ang pinakamabigat na sandali. Si Carlo, sa kabila ng kanyang pagtanggi na maniwala, naging target at hindi nakaligtas. Isang gabi siya naglakad palabas nang magkaaberya sa alapaap ng buwan at hindi na bumalik. Nakita namin ang mga marka sa pinto ng kanyang kwarto at may mga tambol ng lupa sa kanyang likod, parang hinila papunta sa kagubatan. Ang paghahanap ay nagbunga ng isang malagim na paghahanap sa gilid ng balete. Nakita namin siya nakahandusay sa putik, may mga malalim na gasgas sa leeg at ang mukha niya may kakaibang pagbaluktot. Ang eksenang ito puno ng emosyon at mahabang palitan ng mga linya na naglalaman ng pagsisisi, pag-iyak at galit. Si Liza nawara at sumigaw ng pangalan ni Carlo. Ako nanghihinayang at nahugot ko ang sanga mula sa bag niya. Sa paghawak ko sa sanga, muling sumiklab ang liwanag at tumunog ang isang bulong na nagbubulong, aswang. Nagdalawang isip kami kung itutuloy pa ang labanan. Nang magpasya kami na harapin ang nilalang, nagplano kami ng isang partikular na paraan. Ayon sa mga lumang paniniwala at sa mga pagsasaliksik ni Doktor Ramon, ang aswang ay tumatagal na kumain ng dugo at enerhiya at maaaring pigilan sa pamamagitan ng kombinasyong espiritual at teknikal. Ang plano namin ay ibalik ang sanga sa guanggo sa gitna ng gabi habang may apoy at kalawang sa paligid at magsasagawa ng maikling ritual ng pagsisisi at paghingi ang tawad. May detalyadong paglalarawan kung paano pipiliin ang oras, ang paikot ng apoy at ang direksyon ng hangin. Kami nagdala ng asin upang buuin ang perimeter at ng kutsilyo para sa proteksyon. Sa teknikal na bahagi, ang apoy ay kailangang sunugin sa medyo mababang init para hindi masunog ang sanga, ngunit sapat na mainit upang pairapan ang nilalang. Ang dugo ng isang hayop o kahalintulad na baitang ay minungkahi upang idirekta ang nilalang at ang tanikala ng kahoy na gawa sa puno mismo ang gamitin upang higpitan ang pugad ng aswang. Sa madaling sabi, nagsimula ang gabi ng pagharap. May sundu-sundong mga eksena ng pagbantay at pagbabasa ng lumang awit, may pagdadasal at pagbigkas ng pangalan ni Nika at Carlo bilang bahagi ng paghingi ng tawad. Sa gitna ng gabi, naramdaman namin na humahagikik ang hangin at parang may mabigat na yapak sa lupa. Nang dahan-dahan kaming pumunta sa puno, nakita namin
Ang anino na parang tumimbang sa pagitan ng mga ugat. May sigawang hangin at ang liwanag mula sa sanga ay tumayo.
Ang sagupaan ay hindi madali. Ang nilalang umusad sa hugis ng aswang, may mabilis na galaw, may amoy ng lumang laman at putik, at may mga bulong na nagmumula sa walang hanggan. Sinubukan niyang takutin kami sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga alaala ni Nika, ang kanyang ngiti, ang mga guhit sa kanyang kwaderno. May mga pagkakataon na nawawala ang hangin at ang mga boses ng kaluluwa ay nagsasama sa aming pandinig. Nagkaroon ng mahahabang talakayan ng walo hanggang sampun palitan sa sandaling iyon kung saan kami nagtakbuhan, nagplano, nag-udyok at humiling na tumuloy. Ang taktika namin ay simple at brutal. Ginamit namin ang sanga bilang parang susi sa pag-akit. Habang si Mang Domingo kumakanta ng lumang awit, si Doktor Ramon nagsindi ng apoy sa hugis ng krus na yari sa sanga. At ako lumapit upang itulak ang sanga pabalik sa guanggo. Ang nilalang umaatake at may saglit na pagkapaso at dugo sa sapatos ni Marco. Sa huli, may biglaang paglabas ng putik at usok at nakita namin ang katawan ng nilalang na nagtagumpay kaming supilin. Ang pagkakahawak sa sanga at pagbalik nito sa guanggo ay may kasamang pag-iyak at paghingi ng tawad mula sa amin. Sinunog namin ng bahagya ang dulo ng sanga at naglagay ng asin sa paligid at nagsabi ng dasal. Matapos ang maraming pagpupunyagi, tila nabalot ng katahimikan ang kagubatan. Ang huling suntok ng creature ay parang naputol at habang humina ito, may mga ugat na nag-ulong at bumuo ng mga dahon na bumalot sa katawan. Sa oras na iyon, iniyak ko at sinabi, "Salamat at paumanhin." Ngunit ang tagumpay ay hindi perpekto. Mga ilang araw pagkatapos, nanatili ang takot at ang mga marka sa puso ng aming komunidad. May tatlong bahagi ng epilogo na naglalahad ng ebolusyon ng buhay namin. Isang buwan matapos ang insidente, ang baryo ay naiwan sa mababang boses at takot. Ang libingan ni Mika ay puno ng mga bandera at bulaklak at may maliit na altar sa tabi ng simbahan. Ang pamilya niya nagbago ang tradisyon at marami ang dumalo sa misa ng alaala. Si Carlo ay dinala sa kustodya ng barangay at tinulungan sa counseling, ngunit ang kanyang mukha ay hindi nakapareho ng dating sigla. Si Liza nagpakita ng galit na hindi nawawala at ako nag-intern sa simbahan at tumulong mag-ayos ng mga gawain. Ang mga tao nagkilos ng maingat, nagpatibay ng mga programa para sa seguridad at nagtakda ng regular patrol sa gabi. Ang alaala ng sanga ay itinabi sa maliit na kahon na may dedikasyon at nakalagay sa lumang simbahan. Sa panahong ito, may sumunod na mga pagtingin sa forensic report at may mga bagong sample na siniyasat na nagpapakita ng microbial residue consistent sa pagtira ng organismo sa loob ng sanga. Ang komunidad dahan-dahan nagsisimulang magtiwala sa isa't isa, ngunit ang mga gabi ay nanatiling mahaba. Tatlong buwan matapos ang
Pangyayari, ang pagbabago ay mas halata.
Ang rest house ay binago at inayos bilang memorial site. Nagkaroon ng mga pagsasanay ang mga residente tungkol sa mga babala ng mga matatanda at mga local guardian tulad ni Mang Domingo ay nagkaroon ng opisyal na papel bilang tagapangalaga ng puno. Ang sanga na ipinabalik ay nakabaon ng malalim at may seremonya ng paglilinis na ginanap sa harap ng kapitan at ng mga elders. Nagkaroon ng pagbisita mula sa konting grupo ng siyentipiko at antropologo upang magdokumento sa mga lokal na paniniwala at tradisyon. Nagkaroon ng diskusyon tungkol sa kahalagahan ng pagtangkilik sa mga lumang babala at kung paano pagsamahin ang modernong agham at tradisyon. Si Marco nagsimulang makabangon mula sa trauma at bumalik sa pagkuha ng litrato. Si Liza nakahanap ng tahimik na paraan ng paggunita kay Nika sa pamamagitan ng pagguhit ng mural sa katawan ng rest house. Sa loob ng mga buwan na ito, nagkaroon ng maliit na pagtaas ng komersyo dahil sa curiosity ng mga tao, ngunit may mahigpit na patakaran sa paggalang. Ang lugar ay hindi na naging lugar ng kalokohan kundi isang paaalala ng kabayaran at respeto. Anim na buwan matapos ang gabi ng sagupaan, ang buhay ay nagpatuloy pero may permanenteng bakas. Ang mga marka sa amin ay nanatiling malinaw. May mga taong bumalik sa ibang lungsod dala ang takot at ang mga kwento. Si Carlo nagpunta sa counseling at unti-unting nagbago ang pananaw. Ako, nagtuloy sa pagreklamo ng kwento at pagkolekta ng iba pang testimonya ng mga nakasaksi. Ang sanga, ayon kay Mang Domingo, muling sumisipsip ng yupa at nakabalot ng bagong korona ng dahon. May maliit na ritual tuwing anibersaryo at may listahan ng mga pangalan ng mga hindi na namin kasama. Ang komunidad nagtatag ng fund para sa mga naulila at may bagong programa sa pagprotekta sa mga puno at ritual sites. Ngunit may maliit na bagay na nagpaparamdam na hindi pa tapos. Minsan sa gabi, sa ilalim ng buwan, may isang bulong na parang dumadaan sa hangin at bumubulong ng pangalan ni Nika. Ito ang maaari mong tawaging panghihingayang na hindi nawawala. Bilang panghuli, may ilang technical na tala tungkol sa mga natuklasan na napag-usapan namin sa mga otoridad. Ang mga sample mula sa Guanango ay ipinadala sa isang regional lab at natagpuan ang kakaibang kombinasyon ng fungal at bacterial species na hindi pangkaraniwan sa normal na biomass. Ang timeline ng mga pagdaraos ng pagsusuri ay tumagal ng humigit kumulang dalawa hanggang tatlong linggo para sa primary culture at hanggang anim na linggo para sa sequencing. Ang chain of custody ng sample ay maingat na dokumentado at ang mga resulta ay ipinamahagi sa local na health office at sa anthropologist na nag-survey. Ang mga pagsusuri ay hindi nakapagpatunayan ng supernatural ngunit nagpakita ng abnormal biological metrics na maaari pang ipaliwanag ng kontaminadong ecosystem. Kung may matututunan tayo mula sa karanasang ito, marahil ito ay ang kahalagahan ng paggalang sa babala ng matatanda at ang pag-unawa na may mga bagay
Na hindi dapat basta binubunot mula sa lupa. Ang aming grupo nagpunta mula sa pagiging magaan at palabiro hanggang sa maging mabigat at mapanagot.
Napagtanto namin na ang maiksing biro ay maaaring magdulot ng panghabang buhay na sakit. Kung ikaw ay nasa aming lugar, ano ang gagawin mo? Ibahagi sa komento at simulan ang iyong pangungusap sa Ako Sana para malaman namin kung paano mo haharapin ang ganitong klaseng takot. Ang inyong mga salita makakatulong hindi lamang sa amin, kundi sa iba pang makakarinig na nagkakatulad na tanong. Nagbibigay ako ng isang tahimik na paalaala. Ilang bagay ay nararapat manatili sa kadiliman at ilang ugat ay dapat manatili sa lupa. Kung ang kwentong ito ay tumimo sa iyong dibdib, mag-subscribe ka at manatiling kasama namin sa paglalahad ng katotohanan at kwentong bayan. Maraming salamat sa pakikinig, paalam at ingatan ninyo ang inyong mga kamay sa mga sanga na hindi inaalay sa inyo.